Samot-saring mga bagay ang bumabagabag sa aking isipan. Paano kung mapahamak ito? Paano kung malubha ang kalagayan nito? Lalo akong nakaramdam ng galit nang marinig ko ang conversation ng mga classmates nito habang nag-uusap kami na hindi naman talaga ito natumba. Talagang itinulak. Kaya hindi ako papayag na hindi mananagot ang may kasalanan. Nasa kotse na ako nang tumawag si Mommy. Ibinalita nito sa akin at tinawagan daw ito ng staff ng eskwelahan at sa kanya sinabi ang mga nangyari. Nasa kotse na daw ito at papunta na din ng school. Hindi na ito masamahan ni Daddy dahil may importante daw na ginagawa sa mansyon. Sinabi ko na lang dito na magkita na lamang kami sa eskwelahan. Sinabi ko na din na alam ko na ang nangyari at pinayuhan akong kumalma muna. Kasama daw talaga sa buhay estudyante ang mapaaway. Pero hindi, hindi pala away ang mahal ko. Gayunpaman hindi na ako umimik at itinuon ang atensyon sa labas ng sasakyan. Pagdating ng school, halos madurog ang puso ko nang mapansin kong nakaupo si Veronica sa isang silya. Magulo na ang buhok nito at may bahid ng dugo ang kanyang blouse. Naikuyom ko ang aking kamao. Tumitig ako sa kabilang bahagi. At doon ko napansin ang iba pang mga estudyante at ang mga magulang. Mga estudyante na alam kong silang may gawa, kaya nasaktan ang mahal ko. Gusto kong magwala sa galit, kaya lang ayokong makita yun ni Mommy. Ayoko din tuluyang ma-stress si Veronica. Kaya pagkatapos kong pagsabihan ng guidance, ay agad kong hinawakan si Veronica. Mas importanteng madala ito sa hospital at matingnan ng espesyalista. Ayokong magbabaka sakali lalo na kung tungkol sa kalusugan nitong pag-uusapan. Si Nelson Lee na ang bahala. Siya ang aking bagong executive secretary. Alam na niya ang gagawin niya. Bubuhatin ko na sana si Veronica nang tumanggi ito. Kaya naman daw niyang maglakad. Marahan akong napabuntong hininga at inalalayan na lang ito. Tuluyan na kaming lumabas ng opisina ng kanilang guidance. Naglalakad na kami sa hallway nang makasalubong namin si Arthur. Nagmamadali ito at mukhang guidance office din ang punta. Nang mapansin kami nito ay nagmamadali itong lumapit. Sangkot din si Veronica sa rambulan? Tanong nito sabay sulyap kay Veronica bago nito batiin si Mommy. Kilala ng mga kaibigan ko si Mommy at nakita ko kung paano nila iginagalang ito. Lagi nga nilang nababanggit sa akin noon na ang swerte ko daw, may kumpleto at masaya akong pamilya na siyang labis ko din na ipinagpapasalamat. Hindi katulad sa pami-pamilya ng mga kaibigan ko na watak-watak na. Bakit ka nandito? May bago kang chick dito? Nagtataka kong tanong. Tumawa ito bago sumagot. Yung stepsister ko, nagpasaway na naman. Kainis, kung hindi lang dahil kay Daddy, hindi talaga ako pupunta dito. Sagot nito.
Sino? Si Beatrice? Ikaw yung tinutukoy niyang stepbrother?
Tanong naman ni Veronica. Mukhang ang babaeng nasa tabi nito kaninang tinutukoy nito. Kaagad namang tumango si Arthur. Nabanggit niya na ako sa'yo? Tanong nito kay Veronica. Napansin ko pang tuwa sa mga mata nito habang sinasabi ang katagang yon. Hindi ko mapigilang mapailing.
Oo, masama daw ang ugali mo.
Diretsahang sagot ni Veronica. Kaagad naman nawala ang ngiti nito, kaya hindi ko mapigilan ang mapangisi pagkatapos hinarap ito. Kailangan kong dalhin sa hospital si Veronica. Ikaw na munang bahalang umayos sa problemang ito. Nandun pa si Nelson sa opisina ng guidance. Gusto kong maparusahan ng may kasalanan. Wika ko at nilagpasan na namin ito. Ma'am, ako na pang bahala kay Veronica. Bumalik na lang po kayo ng mansyon at baka hinihintay na kayo ni Daddy. Wika ko kay Mommy pagkarating namin ng parking. Agad naman itong sumang-ayon.
Balitaan mo ako sa resulta tungkol sa check-up ni Veronica. Mag-ingat kayo.
Wika nito at nagpaalam na. Agad akong tumango at inalalayan na si Veronica na makasakay na ng kotse. Noon pa man ay alam na nila Mommy at Daddy at ng mga kapatid ko ang nararamdaman ko tungkol kay Veronica. Hindi naman sila tumututol, kaya lang nakiusap sila sa akin na hayaan munang makatapos ito bago ko ligawan. Kaya lang hindi na ako nakapaghintay pa. Nag-honeymoon na nga kami eh. Ang pagpapapirma ko ng marriage contract ay hindi pa nila alam. Tanging kaming dalawa lang ni Veronica at ang lawyer ko na nag-aasikasong nakakaalam noon. Sosorpresahin ko na lang siguro sila. Tiyak na hindi sila makapaniwala kung gaano ako kasigurista. Natuluyan ko ng inasawa ang babaeng gusto ko na hindi ko alam kung anong meron, kung bakit hindi maalis-alis sa puso at isipan ko.
Galit ka ba sa akin dahil hindi kita sinunod?
Narinig kong wika ni Veronica. Malapit na kami sa hospital. Napansin marahil nitong pananahimik ko, kaya natanong niyang tungkol sa bagay na yon. Tinitigan ko ito sa mukha pagkatapos inayos ko pang ilang hibla ng buhok. Matamis ko itong nginitian bago ito sinagot. Nope, bakit naman ako magagalit? Wala ka namang kasalanan. Sagot ko, agad itong napangiti pagkatapos humilig sa balikat ko. Pagdating ng hospital ay agad inasikaso si Veronica. Inexamine ito ng maigi ng mga doktor. At nang sabihin nito na wala naman daw malaking epekto sa kalusugan nitong pagtama ng ulo nito sa matigas na bagay, ay agad na nakaramdam ako ng kapanatagan. Maliit lang naman ang sugat, kaya lang dumudugo pa rin yon at niresetahan na lang ito ng ilang gamot ng kanyang doktor. Pagkatapos pinayuhan kami na bumalik sa susunod na araw para sa follow-up check-up nito. Muli kaming sumakay ng kotse. Ihahatid ko muna ito sa mansyon bago bumalik ng opisina. Maraming trabaho akong dapat tapusin at marami pa akong magagawa ngayong araw.
Pasensya ka na, Rafael. Naabala patuloy kita.
Wika nito. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Napansin kong kanina pa ito nagigilty. Puro paghingi ng pasensyang lumalabas sa bibig nito. Don't worry, Sunshine. Ayos lang. Walang problema. Sagot ko't hindi ko mapigilan na halikan ito sa labi. Saglit lang naman yon. Baka bigla na naman akong matangay ng init ng katawan kung saan pa mapunta ang halik na yon. Doble bugbog nang inabot ni Veronica simula kagabi hanggang ngayon. Paparusahan ko talagang sino mang nagtulak dito kanina. Hindi ko papalampasin na nangyari sa classroom. Siguro sinubukan ng sino man na ibuli ito, kaya hindi ko mapapayagan yon. Hindi na ito kumibo pa at itinuon na nito ang atensyon sa labas ng kotse. Pagka-uwi ng mansyon ay agad kaming sinalubong ni Mommy. Nag-aalala pa rin ito sa kalagayan ni Veronica. At nang ibalita ko dito na maayos naman ang kalagayan nito, ay agad na itong napangiti. Pagkatapos sinabihan ako na iakyat ko daw muna sa kwarto nito para makapagpahinga na muna. Pagdating ng kwarto ay agad ko itong pinaupo sa kama, tinitigan sa mga mata at seryosong kinausap. Magpahinga ka muna, Sunshine. Dahil hanggat hindi ka pa magaling, hindi ako papayag na papasok ka muna sa school. Ako na ang bahalang magpaalam sa eskwelahan mo. Alam nilang injured ka, kaya ipanatag mo muna ang kalooban mo. Wika ko, kaagad itong tumango.
Opo, sir.
Sagot nito. Hindi ko maiwasan na muling mapangiti. Pagkatapos hinaplos ang pisngi nito bago nagpaalam na lalabas na muna. Pagkalabas ng kwarto ay napansin kong nakaabang si Mommy. Seryosong nakatitig sa akin.
Pwede ba tayong mag-usap, Rafael?
Tanong nito. Kaagad akong tumangot sabay na kami naglakad papuntang living room. What is it, Mom? Tanong ko kay Mommy. Pagkadating namin ng living area, agad kong napansin ang pagiging seryoso ng mukha nito.
Saan mo dinala si Veronica kagabi? May nangyari na ba sa inyo?
Diretsahan nitong tanong. Saglit akong natigilan. Agad na sumeryosong mukha ko bago sumagot. Mahal ko siya, Mom. Siya ang isa sa mga dahilan kaya nagsisikap akong pamunuan ng Villalin Empire. Kung ano man ang nangyari sa amin, handa ko siyang panagutan. Sagot ko. Tinitigan ako ni Mommy sa mga mata, tsaka dahan-dahan na tumango.
Mukhang hindi ka na nga makapaghintay, anak. Anong plano mo ngayon sa kanya? Kung may nangyari na sa inyo, dapat lang napakasalan mo na siya.
Sagot nito. Saglit akong natigilan. Ayos lang ba sa inyo na pakasalan ko na siya? Hindi po kayo nagagalit dahil hindi ko nasunod ang pakiusap niyo sa akin noon na hayaan muna siyang makatapos? Tanong ko, kaagad na gumuhit ang matamis na ngiti sa labi ni Mommy. Tinitigan muna ako nito bago sumagot.
Kilala kita, Rafael, dahil anak kita. Inaasahan ko ng tungkol sa bagay na ito. Alam kong walang sino man ang makakapigil sa gusto mo.
Pero masaya na din ako dahil kahit papaano pinaabot mo ng taon. Maghanda ka. Kailangan na nating mamanhikan sa pamilya ni Veronica. Hindi ako papayag na hindi kayo maikasal bago tuluyang magsama bilang isang tunay na mag-asawa.
Sagot ni Mommy. Hindi naman ako makapaniwala. Unti-unting sumilay ang masayang ngiti sa labi ko. Pagkatapos lumapit ako dito at hinawakan sa mga kamay. Talaga po? Pero pinapirma ko na siya kagabi ng marriage contract at inaasikaso na ngayon ni Attorney Cruz ang mga pipirmahan namin para iparehistro sa City Hall. Sagot ko, kaagad na rumihistro ang pagkagulat sa mga mata ni Mommy. Hindi ito makapaniwalang napatitig sa akin.
At ginawa mo yun ang hindi man lang sinasabi sa amin, Rafael?
Tanong nito, at tubili akong tumango.
Pasaway ka talagang bata ka. Pwede naman kayong magpakasal na kasama kami ah. Kahit na sa West lang muna. At least may ritual at palitan ng I do's. Sagot ni Mommy.
Kayo na din po ang palagi nagsasabi na sigurista ako eh. Ginawa ko yun para wala nang kawala sa akin si Veronica. Mahirap na, baka maagaw pa siya ng iba sa akin. Kung mangyari yun, baka magkaroon pa kayo ng anak na kriminal. Natatawa kong sagot, kaagad naman akong nahampas ni Mommy sa balikat.
Ewan ko sa'yong bata ka. Tiyak na magtatampo sa'yo mga kapatid mo sa mga pinaggagawa mo. Hindi ka man lang kumonsulta sa amin tungkol sa mga ganitong bagay. Talagang ginawa mo kung anong gusto mo.
Sagot ni Mommy. Hindi po kasi ako sure kung papayag kayo, kaya inunahan ko na. Pero wag po kayong mag-alala. Pag-uusapan pa namin ni Veronica ang pagpapakasal sa simbahan. Of course, kasama na kayo dun sa pagpaplano. Natatawa kong sagot. Napapailing na lang si Mommy. Kilalang kilala nito ang ugali ko at kapag gusto ko, ginagawa ko talaga.
Basta siguruhin mo lang na mahal mo talaga si Veronica. Ayoko nang makarinig pa ng kung sino-sino mga babaeng nilalandi mo. Huwag na huwag mo siyang sasaktan dahil kahit na anak kita, hindi talaga kita kakampihan kapag may kabulastugan kang ginawa.
Seryosong wika ni Mommy. Natatawang tumango naman ako at itinaas ko pa ang kanan kong kamay na parang nanunumpa. Promise po, sigurado na ako, Mom. Mahal na mahal ko siya. Sigurado na ako na siya lang ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Sagot ko, agad namang napangiti si Mommy. Pagkatapos nakangiting hinaplos nito ang mukha ko.
Parang kailan lang. Alam mo bang hindi namin akalain na may isang Rafael na darating sa buhay namin? Kaya nga sa'yo natuon lahat ng atensyon namin. Lumaki kang spoiled at barumbado. Pero look at you now. Alam kong dahil kay Veronica kaya ka nagtino. Kaya ka pumayag na pamahalaan ng Villarin Empire na siyang labis na ikinutuwa ng iyong ama.
Wika nito na may ngiti sa labi. Mom, hindi po ako barumbado. Wika ko na may halong lambing sa boses. Natawa ito.
He, anong hindi? Nakalimutan mo na ba ang mga pinagagawa mo noon?
Wika ni Mommy. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Pagkatapos tumayo na ako at nagpaalam na dito. Basta ma'am, mabait na po ako ngayon. Malapit na din kayong mabigyan ng apo ni Daddy. Wika ako sabay kindat dito. Agad naman nitong natawa at tumayo na din.
Mas matutuwa ako kapag mabigyan mo kami ng isang dosenang apo, Rafael. Masyadong kakaunti ang miyembro ng pamilya Villarin. Yung mga kapatid mo wala na yatang balak pang dagdagan ng mga anak nila.
Wika ni Mommy. Tumawa lang ako tuluyan ng umalis. Kailangan kong makabalik ng opisina. Kailangan ko ding alamin kung ano ang desisyon ng eskwelahan sa kaklase ni Veronica na nanakit dito. Hindi ako papayag na papasok ng school si Veronica na may banta ng pambubuli dito. Gusto ko ng tahimik na kapaligiran para dito. Saktong palabas na ako ng mansyon nang masalubong kong isa sa mga pamangkin ko na si Gian. Agad kong napansin ang pamumula ng mga mata nito, kaya naman napahinto ako sa paglalakad at hinintay ko na tumapat sa akin.
Good morning, Uncle.
Agad na bati nito sabay yuko. Gusto yatang itago ang pamumula ng mga mata nito.
Nandyan po ba si Veronica?
Tanong nito. Mataman ko itong tinitigan bago sinagot. Hindi siya pwedeng istorbohin. Nasa kwarto siya nagpapahinga. Sagot ko. Napasulyap muna ito sa akin bago muling nagsalita.
Na- nag-text na po ako sa kanya. Na darating ako. Ine-expect niya na ako, Uncle.
Sagot nito. Hindi ko maiwasan na mapailing bago sumagot. Bahala ka na nga. Basta wag mo siyang iistorbohin ah. Kailangan niya magpahinga. Sagot ko at kaagad ko na itong tinalikuran. Alam ko naman na hindi din susunod sa sinabi ko si Gian. Diretso na ako naglakad papuntang kotse at sumakay. Agad kaming bumiyahe pabalik ng opisina.
Veronica's P O V. Napaidlip na ako nang marinig kong marahan na pagkatok sa pintuan ng kwarto ko. Kaagad akong napasulyap sa orasan na nasa beside table ko at bumangon. Wala akong idea kung sino ang nasa labas. Imposibleng si Rafael yon dahil hindi naman marunong kumatok ang lalaking yon. Bigla na lang itong pumapasok ng kwarto ko. Kahit na tinatamad, wala na akong nagawa kundi ang bumangon na. Baka importante ang kailangan ng taong nasa labas. Pagkabukas ko ng pintuan ng kwarto, ay agad kong nakita si Gian. Nagtataka akong napatitig dito, lalo na nang mapansin ko na mukhang galing ito sa pag-iyak. Gian, napadaan ka? Tanong ko at kaagad itong pinapasok. Kaagad naman itong naupo sa kama ko sabay hikbi. Tulalang napatitig ako sa kanya. A- anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Napagalitan ka ba nila Ate Ayan Bella? Tanong ko at kaagad itong dinaluhan. Hindi ko malaman ang gagawin ko sa kanya para mapatahan siya. Ngayon ko lang din kasi nakitang umiiyak si Gian. Kadalasan nakatawa ito kapag dumadalaw dito sa mansyon ng buong pamilya.
Nika, anong gagawin ko? Tanong nito. Naguguluhan akong napatitig sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Teka, linawin mo nga. Anong problema mo? Tanong ko. Nagpahid muna ito ng luha sa mga mata bago tumitig sa akin. Bu- buntis ako, sagot nito. Kaagad na nanlaki ang mga mata ko sa pagkagulat. Hindi ako makapaniwalang napatitig kay Gian. Teka, prank ba to? Gian naman, hindi nakakatuwa yung sinasabi mo. Sagot ko, lalo itong umiyak. Sa- sana nga nagbibiro lang ako, pero talagang buntis ako. Wika nito sa kabila ng paghikbi. Hindi naman ako makapaniwala. Ilang saglit din akong hindi nakaimik bago ito sinagot. Buntis ka? Pero paano? I mean, wala kang nababanggit na may boyfriend ka, di ba? Tanong ko, nakakapagtaka. Halos linggo-linggo kaming nagkakausap tatlo nila Charlotte at never nabanggit ang tungkol sa pagkakaroon nito ng kasintahan. Ni crush nga wala itong nababanggit. Pagkatapos sasabihin niya ngayon na buntis siya. Grabe naman. Sino ang ama? Tanong ko kay Gian, na noon ay patuloy pa rin sa pag-iyak. Naaawa na ako dito pero ano nga bang pwede kong maitulong? Si Drake, sagot nito. Hindi naman ako makapaniwalang napatitig dito. Si Drake? Drake Davis? Isa sa mga kaibigan ni Rafael? Tanong ko para makasiguro. Paanong si Drake? Eh simula noong pagkatapos ng birthday party ni Peanut. Hindi ko na nakikita ang mga yun. Wala din naman itong nabanggit na niligawan siya ni Drake. Casual lang naman ang turingan nila noong nasa yate kami. Oo, si Drake Davis. Anong gagawin ko? Ayokong ma-disappoint sila mommy at daddy sa akin. Natatakot ako sa posible nilang maging reaksyon kapag malaman nila ito. Sagot nito, hindi pa rin ako makapaniwalang napatitig dito. Boyfriend mo pala siya? Alam ba to ni Rafael? Tanong ko, kaagad itong umiling. I- hindi ko siya boyfriend. Sagot nito. Nagulat naman ako. Posible ba yon? Paano siya nabuntis kung hindi niya boyfriend si Drake? Ay, ang gulo ni Gian. Teka, paano ka nabuntis kung hindi mo siya boyfriend? Tsaka wala kang nababanggit sa amin tungkol dito, Gian. Kaya naguguluhan ako. Sagot ko. Kaagad itong nagpunas ng kanyang mga mata tsaka tumitig sa akin.
Nagkayayaan kaming mag-bar ng mga classmates ko two months ago. Sa bar kami ni Drake napadpad. Nalasing ako. Pagkatapos nagising na lang ako, nakatabi ko na siya sa kama. Dun sa kondo niya. Umiiyak na sagot nito. Kaagad nanlaki ang aking mga mata sa sinabi nito. Ano? Teka, ibig mong sabihin, nirape ka ni Drake? Hindi ko mapigilan na mapalakas ang boses ko nang tanungin ko ito.
Kaagad naman itong sumenyas na hinaan ang boses ko. Eh, hindi. Gi- ginusto ko din ang nangyari. Sagot nito. Lalo naman akong naguluhan sa sinabi nito. Hindi ako makapaniwala. Paanong ginusto? Gian, klaruhin mo nga. May nangyari sa inyo ni Drake sa kondo. At paano ka napunta sa kondo niya? Tanong ko. Kusa akong sumama sa kanya. Sagot nito. Napakamot na ako sa aking ulo dahil sa gulo ng kwento ni Gian. Sumama ka sa kanya dahil lasing ka? Tanong ko. Kaagad itong tumango. Gian naman, hindi mo pala siya nobyo pero pumayag kang may mangyari sa inyong dalawa? Tsaka, bakit ka sumama sa kanya? Lalaki siya, babae ka. Sagot ko. Hindi ko naman akalain na may mangyayari sa amin eh. Akala ko hahayaan niya lang akong matulog. Pero nagising ako na inahalikan niya na ako at nadala ako. Sagot nito. Paano ngayon yan? Alam ba ni Drake na buntis ka? Tanong ko. Kaagad itong umiling. Hindi niya alam dahil pagkatapos ng may nangyari sa amin, hindi na kami nagkita ulit. Isa pa, may girlfriend na siya at balita ko magpapakasal na sila. Sagot nito sa kabila ng pag-iyak. Kaagad naman akong nakaramdam ng awa para dito. Gago pala siya eh. Pagkatapos kanyang pakialaman parang wala lang sa kanyang lahat. Baliw ba ang Drake na yon? Isusumbong ko siya kay Rafael. Naiinis kong sagot. Kaagad naman itong tumigil sa pag-iyak at umiling. Huwag! Baka, baka awayin siya ni Uncle. Gian, sooner or later, malalaman din ito ni Rafael at ng buong pamilya. Anong plano mo ngayon? Tanong ko, muli itong naluha. Hindi ko nga din alam eh. Bakit ba kasi nabuntis ako? Isang beses lang naman na may nangyari sa amin eh.
Sagot nito at halata sa boses ang pagsisisi. Natigilan naman ako at hindi maiwasan ang kabahan nang sumagi sa isip kong nangyari sa amin ni Rafael kagabi. Paulit-ulit na may nangyari sa amin at baka mabuntis din ako. Sa isiping yun bigla lalo akong kinabahan. Paano nga ba kung mabuntis ako? Paano ang pag-aaral ko? Ano na lang ang iisipin nila tita at tito sa akin?
Bakit ka natulala na dyan? Sabi ko, anong gagawin ko? Paano ko sasabihin kina Mommy at Daddy ito? Tanong nito at kinalabit pa ako. Sandali din kasi akong napatulala. I- hindi ko din alam. Paano nga ba? Tanong ko. Veronica naman eh. Kaya nga ako pumunta dito para hingin ng opinion mo eh. Hindi ko din alam ang gagawin ko. Sagot nito. Kay Tita Maria na lang muna natin sabihin ang problema mo. At least, kung sa grandma mo, baka maintindihan ka niya. Sa buong Villarin, si Tita Maria ang pinakamabait. Suhestyon ko. Sandali itong nag-isip bago sumagot. Baka magalit sa akin si grandma. Sagot nito. Ikaw, pwede naman sa Mami Ayan Bella mo muna sabihin. Sagot ko, kaagad itong umiling. Hindi pwede. Ma- magagalit si Mommy at baka kalbuhin ako nun. Mabait lang yun kapag wala kang kasalanan na nagawa. Sagot nito, napailing naman ako. Eh, kanino nga natin unang sasabihin ang problema mo? Hindi pwedeng itago mo ito ng matagal, Gian. Paano kung lumaki na yung tiyan mo? Malalaman at malalaman din nila kaya hanggat maaga pa sabihin mo na. Sagot ko. Paano kung tanungin nila ako kung sino ang ama? Anong isasagot ko? Tanong nito. Siyempre, sabihin mo ang totoo. Ituro mo si Drake. Siya ang ama, di ba? Hindi naman pwedeng saluhin mo ang problemang yan. Kayong dalawa ang gumawa sa batang yan. Kaya dapat pareho niyong panindigan. Ma- maiintindihan kaya ako ni Grandma? Nika, gulong-gulo na ako. Ilang araw na akong hindi mapakali dahil sa problemang ito. Gian, blessings ang batang yan. Wala ka nang magagawa pa kundi harapin ang lahat. Malalagpasan mo rin ito. Magtiwala ka lang. Sige, basta, basta samahan mo akong ipagtapat ito kay Grandma. Kaagad naman akong tumango. Hindi ba't sabi mo na ikakasal na si Drake? Paano ngayon yan? Ready ka ba na maging single mother? Tanong ko, lalong lumungkot ang aura nito. Naaawa naman akong napatitig sa kanya. Bakit pa napakakomplikado ng sitwasyon ni Gian? Kawawa naman. Hayaan na lang natin siya. Hanggat maaari, ayokong pilitin ang taong ayaw sa akin. Malungkot nitong sagot. Ilang saglit akong napatitig sa kanya bago nagtanong. Mahal mo ba siya? Seryoso kong tanong. Kaagad na umiwas ang tingin nito sa akin.
Hindi ko alam. Gian, pumayag kang may mangyari sa inyo na hindi mo alam kung may nararamdaman ka sa kanya? Tumitig ito sa akin. Bakit? Ikaw ba? May mahal ka na din ba? I mean, nakakaramdam ka na ba ng pagmamahal sa isang lalaki? Tingnan mo tong babaeng to. Siya ang tinatanong ko pagkatapos ibabalik niya sa akin ang tanong na yan. Oo naman, may minamahal na ako. Pag-aamin ko sabay ngiti, napatitig ito sa akin. Si Uncle? Tanong nito na habang may ngiting nakaguhit sa kanyang labi. Nahihiya naman akong napabaling ang tingin sa may bintana. Paano niya kaya nalaman? Huwag ka nang magkaila. Alam kong si Uncle. Noon pa man alam na namin na may something sa inyong dalawa. Sagot nito. Hindi ako nakasagot. Sana all na lang talaga. Buti pa kayo. Mukhang nagkakaintindihan na. Paano kaya ako nito? Hindi na nga ako mahal ng lalaking gusto ko, nabuntis pa ako. Malungkot nitong wika.